May tanong ako. Mababa ba ang tingin mo sa sarili mo? Do you always criticize yourself? Criticize and criticize ka sa sarili mo. I want you to know, meron akong magandang balita. Kung iisipin mo yung katotohanan, magugulat ka. Ito po ang katotohanan. Ikaw ay isang lalagyan ng Diyos. Ibig sabihin sa loob mo, dala-dala mo, karga-karga mo ang presensya ng Panginoon. May kwento ako. Minsan, nasa jeep po ako. At punong-puno yung jeep, no? Kaya lang, yung nangyari yung imposible, no? Biglang pumara yung jeepney sa harap ng mga maraming tao. Tapos sinabi ng jeepney driver, apat pa! Apat pa! <laughs> Tumingin ako, paano magkakasya yung apat pa? Pero totoo nga, no? Totoo. Sumakay yung apat na tao, tapos siniksik nila yung kanilang, alam mo na, <laughs> tapos nagkasya. Bilib ka. Pero yung isang tao na sumakay, pulubi, no? Beggar. Tapos, alam mong pulubi kasi itsura niya pulubi. Tapos yung amoy niya pulubi rin. Ngayon, hindi ko siya mismo pinersonal na naamoy, no? Kasi sinasabi nga ng misis ko yung aking ilong eh, malaki nga pero for display purposes only. <laughs> Wala masyado akong naamoy. Pero yung itsura ng babae na katabi ng pulubi, ay nako, talaga naman, kitang-kita mo sa mukha niya, no? Yung galit, yung talagang tinakpan niya yung ilong niya, tapos sinabi niya, ay nako! Tapos talagang pinararamdaman niya, kino-communicate niya sa pulubi, ba't ka nandito? You know, ang sama-sama ng amoy. Ganon. Tapos ito nangyari. Dumaan yung jeep sa isang simbahan. At maraming Pinoy gumagawa nito. Magandang kaugalian, no? Nag-sign of the cross siya bilang pahiwatig ng kanyang pananampalataya na sa loob ng simbahan na yon, nandun ang presensya ng Panginoon. Ang simbahan ay isang lalagyan ng presensya ng Diyos. Pero ito yung na-realize ko. Na-recognize niya, nakita niya, naniniwala siya. Nandun ang Panginoon sa simbahan. Pero hindi niya nakita na nandito sa pulubi ang presensya ng Panginoon. Kung ang simbahan ay isang lalagyan ng Diyos, tahanan ng Panginoon, ang pulubi rin ay isang lalagyan ng presensya ng Diyos. Tahanan rin ng Diyos ang pulubi. Kasi yun po ang sinasabi ng Ebanghelyo. In Matthew chapter 25, verse 31 and onwards, yung kwento na hinahatulan ni Jesus yung sheep at yung goats, tapos sinabi niya, nandun ako sa mga nagugutom, nandun ako sa mga nauuhaw, nandun ako sa mga may sakit, nandun ako sa mga may preso. Pag meron kang pinaglilingkuran mo sila, pinaglilingkuran mo ako. Whatever you do to the least of your brethren, you do it unto me. Kapatid, number one, my first message is this: God is present in you. Yes, ikaw ay isang tahanan ng Panginoon. Pangalawa, God is also present sa mga kapatid mo. Sa mga kapatid mo na nangangailangan. And if you are able to be kind to yourself, mas madali sigurong you'll be kind to other people. And if you're kind to them, please understand this. When you're kind to those who are suffering, you are serving Jesus. Magdasal tayo na sa linggong ito, you will recognize the presence of God within you. Tapos, mamumulat ka that you will also recognize the presence of God in the people around you. Let's pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, I pray for every person praying with me. Lord God, sana Lord, mamulat kami at makita namin yung katotohanan na your presence is there. Lord, minsan nakakalimutan namin. Minsan, Lord, hindi namin nakikita. Help us, Lord. Remind us, Lord. Thank you, Father. Maraming, maraming salamat. Lord, i-bless mo yung kaibigan ko na nagdadasal with me right now sa buong linggo niya. Lord, let this week be so filled with your blessings and grace. Panginoon, answer my prayer. Provision, abundance, and healing. In Jesus' name, amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. <laughs> Amen. God bless you. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Fulltank. Kung pinapanood mo to through Fulltank, and if you want to be my Fulltank supporter para to help me in the ministries, you can click that button sa Facebook. Ang nakalagay, support now. And then you'll be part of our supporters program. At salamat rin sa nagpapadala ng mga stars through Facebook. Thank you so much, everybody. God bless you, and I will see you tomorrow.